Maulan na umaga sa inyo, mga kaisarugman, at araw ng Miyerkules. Maulan, guys, gawa ng bagyong Enteng. At sa ngayon, guys, andito na naman tayo, guys, sa aking munting tindahan dito sa Laguna. At muli na naman natin, guys, ipasilip ang ating tindahan. Ayan po ang ating tindahan. May mga sari-sari tayong mga paninda, guys, na itinitinda na demand sa mga customer natin na palaging hinahanap. Ayan po, guys, kahit maulan, guys, ay malaki pa rin ang kita natin sa ating tindahan. Gawa ng iba kapag maulan ay hindi na napunta ng palengke, hindi na sila napunta ng mall, kaya dito na lang tumatakbo sa atin. At yung bigas natin, guys, paubos na. At yung asawa ko, guys, ngayon ay pumunta ng palengke. Gawa ng bibili uli, guys, ng mga ilang sakong bigas. Ayan po ang ating mga paninda, mga kaisarugman. At kailangan, guys, ay kumpleto tayo gawa ng maraming mga customer tayo na nabili sa atin na naghahanap ng mga kailangan nila sa pang-araw-araw, kaya ating kinumpleto ang ating mga paninda, guys. At natutuwa, guys, si Isarugman gawa ng araw-araw ay malaki ang kinikita natin sa tindahan gawa ng marami tayong customer. At hindi po tayo kumikita, guys, dahil sa mataas tayong magpatubo o magpatong sa tindahan, kundi ay kumikita tayo dahil sa mga marami tayong customer na dito po nabili sa atin gawa ng hindi tayo mahal magbenta ng ating mga paninda. Kaya tayo po ay binabalik-balikan, guys.
Ayan, at kumpleto tayo guys. Mayroon na tayong business permit. Ayan. Kaya wala kang kaba na nagtitinda tayo na tayo ay madaanan o sugurin ng BIR. <laughs> Ayan po. At ngayon guys ay may paparating na naman tayo guys. Nagpa-deliver tayo guys sa grocery at saka sa Puregold na halagang 20,000 na mga grocery na paninda na inaantay natin na i-deliver sa atin ngayon guys. At wala tayong pasok ngayon guys sa office kaya andito tayo sa ating tindahan, nagbabantay. At tayo lang ang tao guys dito sa bahay dahil yung dalawang estudyante natin ay pumasok sa kanilang school at yung asawa ko naman ay nasa palengke. Nabili ng mga ibang mga kailangan natin dito sa tindahan na hinahanap ng ating mga customer. At mayroon tayong mga drinks, sari-saring drinks guys. <laughs> Yung helmet natin guys. At ito yung mga kinahon ng mga Red Horse, San Miguel Beer. Ayan po. At dito naman guys sa loob ng bahay, marami tayong stock guys ng mga mineral water na ating tinitinda. At kahon-kahon guys na mga paninda natin na naka-stock po dito sa loob. Ayan. Mayroon tayong itlog guys. Ayan. Ayan po guys ang ating mga paninda at natutuwa tayo guys dahil marami tayong kita palagi. Hindi tayo nasisiro. At ating ipapasilip guys ang ating kita sa araw-araw. Ito guys. Oh. Naglalagay ako ng mga coins sa plastic gawa ng mabigat na dito sa lagayan. Ayan.
At ito na naman guys, may darating tayo guys na deliver. Halagang 20,000. At ito na yung mga nakabundle natin na pera guys. Yan. At ito naman ay, itong isa ay nasa 10,000 rin ito guys. At ito naman ay kita natin guys. Yan, may ano tayong 4,633. Kalahating araw lang guys, naka 4,633 na tayo. Yan.
Meron kang load ng
Bali yan guys, ang ano natin guys, income natin. Hindi puro parehas, minsan guys sa isang araw, malinis nakakakita tayong 9,000, 8,000, ayan, ganun. At pag ganun ang mga kita natin guys, ay masaya na si Isarog Man. Ayan. At ito guys, may deliver tayo na inaantay na halagang, kaya may inaantay tayong deliver ngayon guys. Puregold at saka yung grocery na inaantay natin. At shout out sa ating mga viewers, sa ating mga followers na tumatangkilik sa ating mga ina-upload na video. At sa ating mga kapwa vlogger na sumusuporta din sa ating YouTube channel. At sige guys, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. At ingat po tayo, gawa ng panahon ngayon ay napaka delikado, lalo na yung sa mga gilid ng ilog na mga nakatira ay ingat-ingat po tayo. Okay, hanggang dito lang ang ating vlog. Salamat ng marami. I love you all. Bye-bye.